Sa video ito ay meron tayong susubukang kainin na isang bagong halaman. So hindi natin alam na pwede pala siyang kainin. Nakita lang natin ito nung una sa vlog ni Karen Davila, isang panayam niya kay Senator Kiko Pangilinan, at nakita ko rin to nung linggo sa Jessica Soho. Naalala ko meron pala kami nito sa school at itatry natin kung anong lasa nito. Ang tawag nila dito ay pipinong gubat. O kaya minsan naman ang tawag nila dito ay wild pipino. So tinikman natin dyan kung ano ba talaga ang lasa, at nalasahan naman natin na parang pipino talaga ang kanyang lasa. At nakita nga ko dito ng mga mag-aaral na kinakain ko yung bunga. Sabi nila, bakit ko raw kinakain? Pagkain daw yun ng ahas, yun ang sabi nila. Pero iba talaga ang lasa niya, parang pipino talaga. Kaya lang maliliit ang bunga. So sabi ko sa kanila, tikman ninyo, masarap. Meron pa ditong dumaan na teacher, sabi nga nila, baka daw nakakalason yan. Pero yung mga grade seven students, sinubukan nilang kainin at sabi nga nila, pipino daw talaga yung lasa. Ayan, ganyan lang kaliit yung bunga ng halamang yan, gumagapang yan. Ang dami niya nakikita ko sa mga uh, gilid ng mga kalsada, meron yan tumutubo. Kahit sa mga uh, maliliit na mga puno at halaman, meron talaga yan sa mga bakuran. Yan, sinubukan pa rin natin kainin yan at uh, ayan, napatunayan nating lasang pipino nga talaga siya at pwede pala siyang kainin.